Ang 23-year-old na Taiwanese na college student na si Chen ay pinatay di umano noong isang taon ng 38-year-old niyang boyfriend na isa ring private investigator na si Huang Wen-jin. Nang natagpuan ng pulis ang katawan ng biktima, halos buto na lang ang natira. 4 na taon nang nakalipas nang nambabae ang dating boyfriend ni Chen at si Chen ay humingi ng tulong mula sa isang manghuhula pero walang nangyari. Pinakilala ng manghuhula si Chen kay Huang at kahit na nalaman ni Chen na si Huang ay may asawa na at isa pang kerida, na in love pa rin siya dito at pumayag na sila'y magkaroon ng relasyon. Binenta ni Chen ang bahay na iniwan sa kanya ng kanyang mga magulang para magkaroon si Huang ng pera para sa kanyang private investigation agency. Pero mukhang nakipaghiwalay si Huang kay Chen matapos niyang makuha ang pera at nang hindi ito matanggap ng babae, plinano na ni Huang ang pagpatay dito. Nagpunta si Chen sa isa pang manghuhula at umasang magkabalikan pa sila ni Huang. Alam ito ni Huang kaya pinagkunwari niya ang kaibigan niyang si Shi na assistant ng manghuhula. Binigyan ni Shi si Chen ng tubig na may halong date rape drug at sleeping pills na sinabi niyang isang magic potion na magpapawala ng mga masasamang spiritu. Pagkatapos ay dinala ni Shi ang walang malay na si Chen sa apartment ni Huang na nag-spray ng propane gas sa ilong at bibig ni Chen ng 10 minuto na ikinamatay ng babae. Tinapon di umano ni Huang ang katawan ni Chen sa isang ilog at natagpuan ito ng pulis noong Pebrero. Nadiskubre din ng pulis na posibleng binayaran ni Huang si Shi na pumatay ng iba pang babae bago niya ginawang biktima si Chen. Si Huang at Shi na iniimbestigahan pa rin ng pulis ay nakasuhan itong linggo ng murder at holding a person against their will.